Hi everyone! Welcome to another video. I'm Riri and let's explore Pinlac Falls. So this will just be a very short ride or very short trip kasi umalis kami ng bahay six thirty tapos nandito kami mga nine thirty and kakain muna kami ng brunch bago kami pumunta sa Pinlac Falls. So meron kaming nakita or meron kaming nadaanan dito na kainan. This is the Agape's This is the Agape's Food House. So, ang cozy ng area, uh, kahoy yung mga accent, and ayun, umorder lang kami ng silog. From this food house, uh, mga nasa three kilometers na lang papunta dun sa Pinlac Falls. So, malapit na lang. And then, siguro mga mag-spend lang kami dun ng mga three hours. Tapos, uh, pack up na din, uwi na din ng Taguig. So, very short or quick getaway lang. So, if you're also interested, ito yung menu nila. O, diba? Very affordable. Yung in-order namin, yung sa may silog. Tapos, yung dito naman sa drinks nila, ayan, uh, may three in one sila, pero meron din silang Barako Coffee. Na yung Barako Coffee nila is for fifty pesos. O, diba? Affordable naman yung menu nila dito. Kain na. So, our food just arrived. Ang kagandahan dito, guys, freshly cooked. As in, pagka-order nyo, dun palang lulutuin. Wow, lomi! Tapsilog. Yum, yum.
Hello po, good morning.
Isa, solved na. Aftermath. Tadam. So, total ay magkano? three hundred three hundred ninety.
Nine.
Dalawang rice, tsaka mami. Tapos, uh, barakong kape.
May ano pa kayo?
Sarap.
May karneng baboy?
So, ayan guys, nandito na kami sa Pinlac. Kaya lang, ang struggle namin is wala na mga available na cottage dun sa taas. Kaya, willing na kaming mag-settle dito sa gilid-gilid. Tapos ngayon, nilalagyan ng uh, kahoy or tawiran para uh, pwede pa kaming makababa at doon kami pupwesto. So, tingnan natin. <laughs> So, bali ayan, nilalagyan ng tali para safe na yung sa dadaanan. Kasi malawak pa tong area eh. And sobrang dami talagang tao today dahil nga Sunday din. Kaya I guess okay na din na dito tayo sa may bandang baba para less crowded. So ayan, hindi ko sure kung naririnig nyo kasi ang lakas talaga nung tunog ng falls. But yeah, sobrang ganda dito. So ayan, just like that, after namin mag-park, nandito na kami sa may somehow pinakababa dito ng Pinlac Falls. So ayan, nagkaroon ng tali, saka kahoy kasi kami tumawid kanina. And almost halos kami lang yung nandito. May iba lang din kami kasamang ibang riders. Pero basically, we're just six people dito sa bandang baba. And somehow solo namin yung spot doon. There, kung saan pwedeng maglublob and hindi siya ganun kalalim. Tapos saktong-sakto yung lamig ng tubig para sa napaka-init na panahon. Tapos dito sa kabilang side naman, sobrang babaw na niya. So ito na yung parang uh, pinaka-flat na area. And ito, puro na bato yung nasa paligid namin. So meron lang tarp, pero basically ayan. Woohoo! <laughs> So ayan, kakatapos lang namin maglublob dun sa uh, falls and sobrang lamig ng tubig kaya uh, very refreshing din. Hindi na kami nagbanlaw, no? Parang nagpatuyo lang kami ng konti tapos ayan, nagbihis na agad.
So, medyo basa-basa yung pantalon pero matutuyo na lang yan along the way. So, maganda yung lugar and yun nga, masarap maglublob kasi nga malamig. Pero ang isang, ah, disadvantage kapag pupunta kayo dito ng weekend, gaya ngayon ay Sunday, is sobrang, ah, puno yung parking. Parang kung nakagitna ka yung sasakyan mo, parang ang hirap isipin kung paano ka lalabas. So actually, isa yun sa problema namin ngayon kung paano namin ilalabas yung <laughs> motor kasi ayun, yun yung motor namin. And then, eto may tricycle dito. Tas medyo big bike kaya hindi kasya basta-basta maisingit. Tapos ayan, puro na mga sasakyan yung nandito. Kaya, tas dito naman sa kabilang side, mga motor. So, ang hirap pa din, hindi enough yung space para makalabas kami o yung motor. So, let's see kung paano gagawin natin. So, ayan, nakalabas na kami after how many few minutes. So, nagpatulong kami niusog yung mga motor para magkasya yung motor namin. So, nandito na kami sa labas. Dito kami mag-aayos ng gamit. And ayun nga, as I was saying, uh, earlier, so kapag ka pupunta kayo dito sa Pinlac Falls, so really mas maganda talaga ako kung weekdays para hindi ganun kadami yung tao. Kasi kahit madami yung falls, pero dahil sa weekend ngayon, kaya sobrang dami talagang tao, tas madaming sasakyan, ganyan. Kung family kayo na pupunta, mahihirapan kayo humanap ng table or ng cottage na available. Eh, since dalawa lang naman kami, hindi namin kailangan ng table or ng upuan, ng, ng cottage. So, dun lang kami sa may gilid-gilid ng bato pumwesto. Pero ayun nga, mahirap makahanap ng parking space, mahirap makahanap ng available table, tapos may mga ah, part din ng, ah, falls na parang, ah, kumpulan or madami talagang tao, maingay, ganyan. Pero overall, maganda pumunta talaga doon ng weekdays or yung less, yung less yung tao. Tapos mae-enjoy niyo yung falls kasi malamig yung tubig. So, ah, bali mura lang din dito sa Pinlac Falls. thirty pesos ang entrance fee per tao, tapos ten pesos yung sa parking fee ng sa motor, and then twenty naman kapag ka kotse or yun nga sasakyan. So, di ba, for almost seventy, thirty, sixty, oh, seven, for seventy pesos, ayan, dalawa na kami. Tapos nakapag-enjoy naman kami doon siguro around two hours sa Pinlac Falls. So, ayun, that's it guys for this video. I hope na-enjoy nyo din yung Pinlac Falls, and if may pagkakataon kayo, go and visit Pinlac Falls dito sa may Quezon. And that's it for this video. Thank you so much for watching. Don't forget to subscribe and hit the notification and hit the notification bell. See you! See you on the next video. Mabuhay! <laughs> Uwi na tayo, yari.